Let us begin this committee hearing with the facts and assertions. Mabuti yung klaro ang mga datos at polisiya ng Estado para malaman ng taong bayan kung bakit patuloy pa rin tayo sa ating hearings. After all, ang taong bayan naman po ang tunay at tanging rason kung bakit nandito tayo ngayon bilang mga lingkod bayan. On February 20, 2019, then President Rodrigo Duterte signed into law Republic Act number 11223 or the Universal Health Care Act. During the signing ceremony, he said, by automatically enrolling our citizens into the National Health Insurance Program and expanding PhilHealth coverage to include free medical consultations and laboratory tests, the Universal Healthcare Law will guarantee equitable access to quality and affordable healthcare services for all Filipinos. Not to some Filipinos or most Filipinos, but to all Filipinos. Ulitin po natin, lahat po ng Pilipino. Hindi po some, hindi po most. All Filipinos po ang dapat makinabang dito. Our UHC law is considered as one of the most progressive among our Asian neighbors. Kinaiinggitan po ito ng ibang mamamayan ng ibang bansa, maging ang mga mayayamang bansa. Doon, kung wala kang maayos na private health insurance, mahirapan ka talagang magpa-admit sa mga ospital. Samantalang dito sa Pilipinas, kung indigent ka, libre dapat ang health insurance mo. Lahat po ng Pilipino po ay considered na miyembro po ng PhilHealth. Polisiya ng Estado na protektahan at isulong ang karapatan sa kalusugan ng lahat ng mga Pilipino. And this is why Section 2 of the Universal Healthcare Law, as a matter of state policy, seeks to adopt, among others. Number one, a healthcare model that provides all Filipinos access to a comprehensive set of quality and cost-effective, promotive, preventive, curative, rehabilitative, and palliative health services without causing financial hardship, and prioritizes the need of the population who cannot afford such services. And number two, a people-centered approach for the delivery of health services that is centered on people's needs and well-being. My fellow workers in the government, it has been more than 5 years since the Universal Health Care Act was signed into law. 5 taon na po ang nakakaraan. 5 years after, here we are trying to review if the law is fully implemented, if the law remains faithful to the wishes and aspirations of our people, if the law continues to secure and promote the fundamental right of our people to health. Today, we resume our discussions on the state of health services in our country. Efforts are already being made by the government to achieve our objective.
It may through the implementation of Malasakit Centers and medical assistance programs, establishment and operation of health facilities in various parts of the country, and ensuring an effective social health insurance for all Filipinos. But the pressing question our people are asking, are these efforts enough to guarantee that those who have less in life will not suffer financial hardships in accessing quality healthcare services as the law requires? In the middle of this all, we reiterate our deep concern and opposition on the transfer of billions of funds from PhilHealth to the National Treasury. As stated by executive officials during the last hearing, the funds for health will be used instead for fund other programs and projects of the government. Hindi po ito katanggap-tanggap para sa akin, lalo na dahil marami pa pong pasyente hanggang ngayon ang naghihingalo at hindi makalabas sa hospital dahil wala pong pambayad. Lalong-lalo na po yung mga mahirap nating kababayan. Seryosong usapin po ito dahil buhay po ang nakataya dito. With this transfer, we found out that billions of pesos are just laying around in the coffers of PhilHealth without being used to further expand benefits and implement new packages. Natutulog po yung pondo dyan. Kaya nga po nawawalis ng ating mga finance officials ng gobyerno dahil bilyon-bilyong piso po ang nakatengga na dapat sana magamit para sa mga pasyente. Imagine, 500 billion reserve fund. Ilang pasyente po ang mabubuhay imbis mamatay kung magagamit po itong pondong ito? Bakit? Bangko ba ang PhilHealth na kailangan niyang mag-accumulate ng liquid assets? Bakit? Para bang SSS o GSIS na ba ang PhilHealth nagpapautang sa kanyang mga miyembro? Importante din po ang prevention. Yung makakapagpa-check up po yung mga kababayan natin, maagapan ng sakit. Andyan pa rin po yung takot nila. Ayaw pong magpa-hospital, ayaw magpatingin dahil sa takot na malaki po ang babayaran sa kanilang pagpapa-hospital. Pero kung malaki po ang nako-cover ng PhilHealth, hindi po sila mag-alanganin at hindi sila matatakot na magpa-check up, magpakonsulta at magpa-admit sa hospital kung kakailanganin po. Meron isinagawang pag-aaral ang Philippine Institute of Development Studies presented last May 2024. The study found that based on 2019 data, Filipinos with non-communicable diseases were facing significant out-of-pocket health-related expenses at 30%.
Kapareho na nito ang infectious disease at 31%. Halimbawa po ng mga non-communicable diseases ay ang cardiovascular diseases, cancer, chronic kidney disease, at diabetes. Sa Pilipinas ngayon, na-overtake na na po ng non-communicable diseases ang mga nakakahawang sakit bilang leading cause of morbidity. And out of total expenses of Filipinos for their health, 48% of that was paid from their own pockets. And government share is only about 25%. The rest are coming from voluntary and compulsory healthcare payment schemes. Ang tanong ko, 5 taon na po ang nakalipas sa UHC law. At sa kabila ng mga reforma at pagbabago sa mga programa ng PhilHealth, ganito pa rin kataas ang out-of-pocket expenses ng mga ordinaryong Pilipino, yung mga pasyente po. Napag-alaman ko rin po na mismong mga empleyado ng PhilHealth ay tutol sa paglipat po ng pondo. Meron nga ako nabalitaan na pati po ang PhilHealth employees mismo ay hindi kontento sa benefit packages at case rates nila dahil meron pong na-admit sa Visayas, 800,000 ang kanyang hospital bill, ang kinover lang po ng PhilHealth ay 30 mil. Saan niya po kukunin itong 770,000? Mangungutang yan, maglo-loan yan, magsasangla yan, ibibenta ang kanilang bahay o ilang mga karabaw po sa bukid. Kaya tuloy maraming Pilipino na napipilitang umasa sa mga medical assistance dahil kakarampot lang po ang sagot ng PhilHealth. Masyadong umaasa sa MAIP ng DOH, sa DSWD, sa AICS. Eh, konti lang naman po ang maibibigay niyan. May limit rin po. Ang PCSO, may limit rin po. Sakto lang yun sa pamasahe pero hindi po makakabayad yun sa kanilang hospital billing. Pagkain lang po yung binibigay ng DSWD. Pamasahe pa lang dito papunta sa hospital, ubos na yung ibibigay ng DSWD at ng PCSO. Hindi po sapat ito ibayad para makalabas sila ng hospital. I also want to raise the policy of single period confinement, which means that admissions and readmissions due to the same illness or procedure within a specific period shall be compensated once. Ganun ba yon? Gusto kong matanong po ito sa inyo. Kunwari po, buntis ka, nagkaroon ka ng komplikasyon, nagka-bleeding ka, hindi maiwasan, maselan yung pagbubuntis mo. Na sa 6 months mo, nag-bleeding ka, na-admit ka. After 2 weeks, eh siyempre maselan nga yung pagbubuntis mo. Na-admit ka ulit, bawal na ba itong i-cover ng PhilHealth? Halimbawa, nagka-diarrhea ka. Mapigilan mo ba na magka-diarrhea ka muli?
After 2 weeks, bawal bang i-cover pa rin ng PhilHealth? Kung ma-confine ang isang tao dahil sa isang sakit, bawal na rin ba siya within 60 days? Hindi na niya ma-avail ang PhilHealth benefits for the same illness. Mapipigilan mo ba itong sakit mo? Pneumonia? Mapigilan mo ba ito? Ang daming naglalabasan na naman ng mga sakit ng leptospirosis at dengue. The Department of Health reported 523 new cases of leptospirosis in its hospitals from August 8 to 13, with 43 deaths. A spike in the dengue cases has been reported in areas outside of Metro Manila. Ormoc City declared a state of calamity after it lodged 444 cases. In Bicol, dengue cases have increased by 40% in 2024 compared to last year. Iloilo has recorded more than 600 dengue cases. In Tagum City, Davao del Norte, dengue cases have reached 933 in 2024. And in Davao, there are already 24 deaths. Just yesterday, it was reported that the country lodged its first case of monkeypox this year. Ang daming mga sakit ngayon, bakit hindi pagtuunan po ito ng pansin ng PhilHealth? Baka taasan nyo po ang benepisyo na makukuha nila rito, expand nyo po inyong benefit packages, ang case rate nito. Ang dami pang programa na maaring makover ng PhilHealth tulad ng dental benefits, coverage para sa mga rare diseases, Z benefit packages para sa mga malalang sakit, at libreng gamot. Importante po dito ang libreng gamot. Huwag niyo pong tagalan dahil nandiyan naman po ang pondo. Gamitin niyo po ito para makinabang po ang Pilipino. Paano po yung mga mahirap nating kababayan na wala pong pagkain tapos paghirapan pa nila ang pagpapahospital, pagpapagamot. Kaysa ibili nila ng pagkain, ipapagamot na lang nila. Pera po ito ng taong bayan. Ibalik niyo po ito sa kanila. Kaya po, meron tayong Universal Healthcare Act. Nagpu-pool po tayo ng pondo para maimplementa ang mga programa nito. Naglaan tayo mula sa sin tax. Ipinasa natin yan dito sa Kongreso, even during the previous Congress. Nagko-contribute po ang mga empleyado ng premium. Bawas po yan sa sweldo nila, tapos papatulugin nyo lang po. Sinusuportahan ko pala yung amendments ng Universal Healthcare ngayon sponsored by Senator JV Ejercito na babaan po yung Yearly premium contribution. Babaan muna dahil sobra yung pondo nyo. Ngayon, tatanungin ko talaga kayo sa budget hearing kung bakit kayo nag-request ng pondo for next year tapos sobra yung pondo ninyo. Hindi po ako susuporta pag hindi nyo po na-justify na hindi nyo po gagamitin ang pondo ninyo sa tama. We are far from full implementation of the UHC. It seems we need to review the UHC Act. Bakit hindi po ito na-implementa ng maayos? We may need to amend the law to give more teeth and mandate to our agencies to implement more efficiently programs that are needed by Filipinos. Mamaya po, President Mandy Ledesma, tatanong ko lang po sa inyo. Di ba galing upa kayo sa PSALM, no? Trabaho nyo noon ay mangolekta ng universal charge sa mga kuryente. Sana naman dito, iba na po ang trabaho mo, hindi na po pangongolekta, pagtulong na po sa mga pasyente. Wag yung mindset ninyo is to collect premium contributions. Iba na po ang hinahawakan nyo rito, hindi na po kuryente. Ang hinahawakan nyo po rito, buhay at kalusugan ng Pilipino. Yun po ang parating niyong isaisip. Hindi ko po kayo titigilan hanggat hindi tumaas ang case rates ninyo at hindi niyo po ma-implement ng maayos yung mga programa. Madagdagan niyo po yung mga benefit packages. You committed last hearing po that you will act on this, kaya gusto natin malaman kung ano na ho ba ang nangyari nung sinabi mong irerekomenda niyo po ang suspindihin ang pag-increase sa premium contribution. Let me repeat, ang pondong nakalaan para sa kalusugan ay dapat po magamit sa kalusugan. PhilHealth para po sa health. Increase your case rates, expand your programs, and suspend the increase in premium contribution and stop the transfer of billions of pesos and instead make use of your funds to benefit the health of the poor. In relation to this, we shall also seek updates on the medical assistance program of the DOH in line with the Republic Act 11463. At kung hindi na po kaya ng PhilHealth sagutin ng ospital itong mga nasa mga one-stop shop natin, lumalapit na po dito sa mga malasakit centers. Gusto ko lang pong paalalahanan sa inyo, we want to reiterate Section 9 of the Universal Healthcare Act, which provides for the no balance billing policy. Gusto po nating malaman kung na-implementa ho ba ito ng maayos. We shall also discuss the status of the implementation of the Philippine Health Development Plan At aside from this, we want to be updated on the status of the payment of health emergency allowance. Nangako po kayo na by October, bayad na po ito ng DOH. No? Dito rin po ang ating DBM kung na-reconcile na po ang inyong record. At pag-usapan rin po natin yung bill ni Senator Raffy Tulfo. I would like to acknowledge the presence of our Senator Raffy Tulfo. Kaya bilang chairman po ng Committee on Health, siguraduhin natin hanggat kailangan ay patuloy nating isagawa ang monthly committee hearings na ito para masiguro po na ginagawa natin ang ating oversight responsibility sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Maraming salamat po.